Hello mga mare, ito na naman ang ganap sa buhay ko ngayong araw. Ngayon nga eh nakaharap na naman tayo dito sa mga CPU na aayusin ko. Abay, napakakalat nga naman talaga dito sa pwesto ng aking mga pisonet kasi nga nag-aayos din talaga ang inyong tindera. Papalitan na nga natin lahat yan, mga pisonet na hindi gumagana na yan mga mare ko, para naman magamit din ng ating mga customer kung meron nga mga magpapaprint at merong mga mag-e-edit. Pero syempre ilalaban ko pa rin itong aking mga CPU. Tatry ko nga ito kung meron pang mga gumagana. At itong mahiwagang lapis nga na to, abay napakalaki talaga ng pakinabang na yan sa akin.
Yung lapis na nga po na yan, abay ginagamit ko rin talaga yan sa pag-erase po ng mga memory.
Malalang troubleshoot nga ang mangyayari ngayon mga mare ko kasi nga gusto ko na rin talaga maayos itong mga CPU na ito. Medyo matagal na rin talagang na-stuck itong aking mga CPU mula nga nung nag-pandemic mga mare ko, abay na-stuck na rin talaga sila.
Kahit na-stuck nga itong aking mga CPU mga mare ko, abay marami rin talaga nagtatanong sa akin, lalo na nga yung mga ahente ko kung ibebenta ko nga daw po itong aking mga pisonet. Pero sabi ko nga hindi ko ibebenta kasi nga mapapakinabangan ko pa nga ito. At noon pa nga lang alam na din ng aking mga customer na nagpiprint nga ako dito sa aming pwesto. Kaya nga lang din minsan itong aking mga computer talaga na ginagamit kapag nai-stuck eh talagang ayaw na rin minsan mag-open. At eto nga, naipunan na nga ako ng mga monitor dito at ngayon ko nga lang ito mahaharap na ayusin kasi nga meron na naman pasok eh marami talaga mga nagpapaprint. At ito nga pong tatlong box po ng pisonet na to ay galing nga po ito ng Nueva Ecija, doon po sa Muñoz. Binigay na nga lang din po sa akin ng aking nanay kasi nga po hindi na rin talaga nila ginagamit. At eto na nga, gagamitin ko nga itong mahiwagang USB at i-reformat ko na nga itong computer na ito. At eto nga, mula nga sa Windows 7, i-upgrade ko nga ito sa Windows 8 para naman maganda siyang gamitin. Pag in-upgrade mo nga siya sa Windows 8, dapat meron kang product key na ilalagay dyan. Marami ka naman mahahanap na product key at free nga lang ito. I-search mo lang ito sa Google. At ayan nga, nung naayos ko na nga siya, bay ayaw na naman din itong mag-open talaga. Kaya nga binaklas ko na lang at ibebenta ko na nga lang ito sa magbubote. <laughs>